Nagsisimula ang pelikula kay Tug, isang medikal na militar na nag-enjoy sa paglangoy malapit sa Kajaki Dam sa Afghanistan. Biglang isang pagsabog ang bumulaga sa kanya, at agad siyang nakaalis sa tubig. Pagkatapos, hinarap niya ang dalawang lokal na batang lalaki, na ang isa ay may hawak na rifle, ngunit kinukutya lang nila siya. Sinubukan ni Tug na mga tuwiran sa kanila tungkol sa mga panganib ng pagdadala ng mga baril at pagpapaputok ng walang pinipili, ngunit hindi nila pinapansin ang kanyang mga salita. Hindi nagtagal, dumating ang kanyang mga kasamahan at pinayuhan siya na huwag gumawa ng gulo sa mga lokal, maliban kung handa siya sa mga kahihinatnan. Iminumungkahi nila na magsuot siya ng ilang damit at magpatuloy. Sa pagsisikap na gumawa ng kapayapaan, humingi sila ng ilang isda sa mga lalaki, at nakakagulat na nakakuha sila ng ilan. Nang maglaon, lumipad ang isang British Chinook helicopter na may dalang mga sundalo sa ibabaw ng Kajaki Dam sa Helmand Province. Dumating ito malapit sa iba pang mga sundalong British na mabilis na nagload ng mga supply at naghahanda para sa kanilang misyon. Kasunod nito, ang mga bagong dating na sina Prosser at Jonesy ay nagmamaneho ng isang truck ng militar upang maghatid ng isang pakete sa kanilang base. Habang nasa daan, namataan nila ang mga kasamahang sundalo, na sina Jay, Tug, at Mark na naglalakad, at inalok silang sumakay, ngunit mapaglaro silang umalis bago nila pinasakay ang tatlo. Pagdating nila sa kanilang barracks, malugod silang tinatanggap ng sarhento at tinutulungang ibaba ang truck ng mga pakete. Ipinakilala ni Mark ang kanyang sarili kay Jonesy, at nagpalitan sila ng maikling pagbati at handshake. Sa loob ng barracks, inayos ng mga sundalo ang kanilang mga gamit bago pumunta sa kanilang mga pwesto. Si Jay, isang senior na opisyal, ay dinala si Jonesy sa isang paglilibot na ipinapakita sa kanya ang barracks, ang lugar ng medics, at ang malaking lawa. Ibinunyag din ni Jay na nasa labing-anim silang nakaistasyon doon. Samantala, si Tug, bilang nag-iisang medic sa grupo, ay nagsuri ng isang medikal na isyu sa ibabang bahagi ng katawan ni Jonesy at, bilang kapalit, ay tumatanggap siya ng tatlong lata ng fruit salad. Si Tug ay nagbibigay kay Jonesy ng mga antibiotic at anti-inflammatory na gamot na pinapayuhan siyang inumin ang mga ito ng regular. Pagsapit ng gabi, sinisiyasat ng dalawang sundalo ang kanilang paligid at nagpasyang magbantay. Sa kasamaang palad, nakita nila ang aktibidad ng kaaway sa isang malapit na istasyon ng gasolina at naghahanda para sa isang pag-atake. Habang nagsasanay ang grupo ng mga kalaban sa pagpapaputok, pinaghihinalaan ng dalawa na sila ay bahagi ng teroristang grupo ng Taliban. Mabilis na ginigising ng isa sa mga sundalong nagngangalang Jarhead ang kanilang senior officer na si Hale dahil may patuloy na aktibidad sa istasyon ng gasolina. Nang walang pag-aaksaya ng oras, sinamahan sila ni Hale at gumamit sila ng telescope upang tingnan ang grupong Taliban.
Sinubukan niyang makipag-ugnayan sa kanilang mga kasama gamit ang radyo ngunit wala silang natanggap na tugon. Sa kabila ng walang mga pagpipilian, nakipagsapalaran siya at nagpaputok ng isang emergency shot upang alertuhan sila. Pagkatapos ay humiling si Hale sa third Battalion para sa air support, ngunit sa kasamaang palad, ang kanilang missile ay hindi tumama sa target, at ang mga terorista ay mabilis na tumakas. Kinaumagahan, nakita ng isa pang opisyal na si Pearson ang Taliban sa pamamagitan ng kanyang binocular, kung saan ang isang sasakyan ay pilit nilang pinahinto. Hinala ni Hale na isa itong ilegal na checkpoint kung saan nangingikil ang mga terorista sa mga sibilyan. Marahil ang parehong aktibidad ay isinasagawa kagabi. Samantala, sama-samang nag-eehersisyo ang mga sundalo mula sa third Battalion, naghahanda para sa kanilang paparating na ekspedisyon. Ang ilan ay sumusunod sa mga gawain, habang ang iba ay naglalaro. Sina Tug at Jay ay naglilibang sa kanilang sarili sa pamamagitan ng paglalaro ng chess gamit ang mga bote ng tubig. Susunod, naghanda sina Jarhead, Hale, at Faz na lumabas at imbestigahan ang lugar kung saan nag-set up ng roadblock ang Taliban. Ang kanilang plano ay ang paalisin ang mga Taliban at paghiwa-hiwalayin ang harang sa kalsada. Ang grupo pagkatapos ay nilagyan ang kanilang mga bag ng mga mahahalagang supply at nagsimula sa kanilang paggalugad. Samantala, si Jay at ang iba pang pangkat ay nagpapahinga sa kanilang kwartel. Sa pag-abot sa isang partikular na lokasyon, ang grupo ay naghiwa-hiwalay upang maingat na suriin ang kanilang kapaligiran. Maingat silang humakbang pasulong, nag-iingat sa mga potensyal na bitag. Biglang nagkaroon ng napakalaking pagsabog nang nakatapak si Hale ng landmine at sumabog ito. Malubhang nasugatan siya ng pagsabog, natanggal ang bahagi ng kanyang binti at ilang daliri. Nataranta, sumugod si Jarhead sa tabi ni Hale, sinusubukang pakalmayin siya. Ang huli ay nasa matinding sakit, at mabilis na sinubukan ng kanyang mga kaibigan na pigilan ang pagdurugo. Napagtanto na maaaring mamatay si Hale nang walang wastong medikal na suporta, tumawag si Jarhead para sa isang emergency na tugon sa pamamagitan ng radyo. Pagkatapos ay inutusan niya si Faz na bumalik at tumawag para sa backup. Sa kabilang banda, narinig ni Pearson at ng grupo ang pagsabog at sinubukan nilang tawagan si Jarhead ngunit walang natanggap na tugon. Nag-aalala, si Pearson at dalawang iba pa ay naghahanda na pumunta at tingnan ang kanilang mga kasama. Katulad nito, isang milya ang layo, narinig din ni Mark ang pagsabog at inutusan ang natitirang bahagi ng third Battalion na hanapin ang kanilang koponan. Nag-iipon sila ng mga mahahalagang kasangkapan at nagmamadali sa lokasyon ng landmine upang magbigay ng tulong. Sa kabila ng nakaambang panganib, nananatiling determinado ang mga sundalo na magpatrolya sa matarik na burol. Nakatagpo ni Pearson ang nagmamadaling si Faz na tumawag para sa backup at ipaalam sa kanila ang sitwasyon sa ibaba.
Nang marinig ito, agad na tinipon ni Pearson ang natitirang mga sundalo, at gumawa sila ng paraan upang tulungan si Hale. Samantala, dumating ang isang senior officer na si John sakay ng kanyang sasakyan at pinahinto ang mga nagmamadaling sundalo, na nag-aalok sa kanila na sumakay para madali silang makarating sa lokasyon ng pagsabog. Pagdating sa matarik na burol, nagulat sila sa matinding pinsala ni Hale. Hindi nag-aksaya ng oras, agad na ginagamot ni Smudge ang nasugatang binti ni Hale, habang sinusubukan ni Pearson na gambalain siya mula sa sakit. Habang nangyayari ang lahat ng ito, biglang tinanong ni Hale si Smudge na tingnan kung buo pa rin ang kanyang espada. Ang huli ay nagbiro, nagpapagaan ng kalooban at nagpapaalam sa kanya na maaari pa niyang paglaruan ang kanyang maliit na laruan. Maya-maya, dumating si Jay at ipinaalam sa grupo na nag-organisa si Mark at ang kanyang team ng rescue party. Nilagyan din niya ng isa pang tourniquet ang binti ni Hale, dahilan para mapasigaw siya sa sakit. Sa susunod na eksena, dumating sina Mark at Tug na may dalang stretcher para ilipat si Hale sa mas ligtas na lugar. Si Tug ay nagbibigay ng mas maraming morphine upang mabawasan ang sakit na naramdaman ni Hale, at sinabi niya sa iba na markahan ang dosage ng gamot. Pagkatapos ay nagtalaga si Mark ng mga gawain sa iba pang mga sundalo upang dalhin si Hale sa isang mas ligtas na lugar. Kasunod nito, nagsimula silang lahat na maglagay ng marka sa lupa, na gumagawa ng isang ligtas na ruta upang maiwasan ang anumang mga pagsabog sa hinaharap. Habang maingat na inaasikaso ng team ang mga pangangailangan ni Hale, inaayos ang kanyang kalagayan at nagbibigay ng suporta para dalhin siya sa ibang lugar, ngunit biglang sumigaw ang isang sundalo na may matigas na bagay sa lupa. Sa kabutihang palad, ito ay isang bato lamang, na nagdadala ng ginhawa sa lahat. Pagkatapos ay humiling si Hale ng sigarilyo mula kay Tug, at ang iba pang grupo ng patrol ay nililinis ang lugar upang lumikha ng ligtas na landing spot para sa papasok na rescue helicopter. Kahit papaano, nagawang buhatin ng grupo si Hale sa inihanda nilang landing site. At pagkatapos makatanggap ng mensahe sa radyo tungkol sa kumpirmasyon ng pagdating ng tulong, inutusan ni Mark ang kanyang mga tauhan na umalis at bumalik sa kanilang quarter. Samantala, habang naglalakad si Pearson pabalik sa kanyang mga kalaro, hindi sinasadyang natapakan niya ang isa pang landmine. Malubhang nasugatan siya ng pagsabog, nasugatan ang magkabilang binti. Sumigaw siya sa sakit at humihingi ng tulong, ngunit ang iba ay hindi maaaring makipagsapalaran na lumapit sa kanya dahil sa panganib ng isa pang pagsabog. Gayunpaman, hindi natitiis ni Mark at ng dalawang sundalo ang paghihirap ni Pearson, kaya mabilis silang kumilos at nilapitan siya. Naglalagay sila ng tourniquet para matigil ang pagdurugo at tinuturukan din siya ng dosage ng morphine para maibsan ang kanyang naramdamang sakit. Makalipas ang ilang sandali, sa wakas ay dumating na ang tulong, ngunit hindi ito ang hinahanap nila. Papalapit ang isang Chinook helicopter upang lumapag ilang metro ang layo mula sa kanilang lokasyon.
Alam ng mga sundalo na delikado ang paglapag doon ng napakalaking helicopter, kaya sinenyasan nila ang piloto na lumipad palayo. Ang pagsabog ng alikabok ay napakahirap para sa mga sundalo na huminga at makipag-ugnayan sa piloto, ngunit sa huli, sa wakas ay nakuha ng piloto ang mensahe at lumipad palayo. Sa kasamaang palad, napakalakas ng downdraft ng helicopter na nag-trigger ng isa pang pagsabog ng landmine, na nasugatan si Mark na may malalim na pinsala sa kanyang braso, mukha, at dibdib. Ang mga sundalo ay sumisigaw sa matinding paghihirap na napagtanto na sila ay nasa matinding problema. Isa rin si Prosser sa mga nasugatan, ngunit hindi malala. Binindahan niya ang sarili at sa kabila ng paghiling ng ibang mga sundalo sa kanya na huwag gumalaw, ngunit hindi niya natitiis ang malubhang kalagayan ni Mark at lumapit sa kanya para tulungan ito. Si Mark ay malubhang nasugatan sa ilalim ng kanyang balikat at nawawala ng maraming dugo. Para pigilan ang pagdaloy ng dugo, naglabas si Prosser ng ilang mga pantali ng baril at sinimulang itali ito sa sugat. Nagbibigay din siya ng dosis ng morphine kay Mark at iminumungkahi na manatiling kalmado at pigilan ang kanyang hininga. Sa kabilang banda, hindi matiis ng nag-iisang medic ng grupo na si Tug na makitang naghihirap si Mark at nagpasyang sumugod sa kanyang tabi. Sinisikap ng ibang mga sundalo na pigilan siya dahil natatakot sila na baka magdulot siya ng isa pang pagsabog na nagdaragdag ng panganib sa kanilang lahat. Ngunit hindi pinansin ni Tug ang kanilang babala, kinuha ang kanyang bag at sinimulang ihagis ito sa lupa bago tumalon dito, umaasang hindi darating ang isa pang pagsabog. Sa kabila ng pangangailangan ni Mark ng agarang atensyon, maingat na pinupuntahan siya ni Tug, na tila nagsisisi sa kanyang biglaang desisyon na ipagsapalaran ang kanyang sariling buhay. Samantala, ang isa pang nasugatang sundalo, si Harvey, ay humiling kay Jarhead na gamutin siya, dahil pakiramdam niya na ang kanyang kanang baga ay parang bumagsak ito. Ipinaliwanag ni Harvey na nahihirapan siyang huminga at ang pamamaraan ay mahalaga upang mailigtas ang kanyang buhay. Inutusan din niya si Jarhead na ipasok ang tubo sa ibaba mismo ng kanyang pangalawang tadyang para makahinga siya. Tatlong oras na ang nakalipas pero hindi pa rin dumarating ang rescue helicopter. Habang papunta si Tug kay Mark, ang huli ay humingi ng tubig at ang mga sundalo sa mas ligtas na lugar ay nagtatapon sa kanya ng tubig. Ligtas na nasalo ni Ken ang unang bote ngunit nakalulungkot nang sinubukan niyang saluhin ang isa pa, aksidente niyang natapakan ang isang landmine na nagdulot ng pagsabog na sumisira sa kanyang paa. Pagkaraan ng ilang sandali, sa wakas ay nilapitan ni Tug ang mga sugatang sundalo at tinulungan si Mark bago ibigay ang morphine kay Ken at lagyan ng tourniquet para pigilan ang pagdurugo ng kanyang binti. Ang mga sundalo ay nangangailangan ng agarang tulong, ngunit sa kasamaang palad ay wala silang natanggap na anumang balita tungkol sa isang papasok na helicopter o koponan. Samantala, sinisisi ni Hale ang kanyang sarili sa kalunos-lunos na sitwasyon ng koponan, binanggit na siya ang nagmungkahi na imbestigahan nila ang insidente noong nakaraang gabi. Gayunpaman, tiniyak sa kanya ng kanyang mga kasama na hindi niya ito kasalanan.
Pagkatapos ay hiniling ni Hale kay Smudge na pangalanan ang kanyang magiging anak kung may mangyari sa kanya, ngunit tumanggi si Smudge. Tiniyak niya sa kaibigan na tiyak na makakaalis sila sa kamatayan na ito. Sa paglipas ng panahon, walang dumating na tulong, ngunit ang third Battalion ay nananatiling masaya sa pamamagitan ng pag-uusap tungkol sa kanilang buhay at pagbabahagi ng mga alaala. Nakaramdam ng uhaw si Mark at nagsimulang sabihin kay Tug ang kanyang mga huling mensahe sa kanyang pamilya, kasintahan at maging sa aso. Pagkatapos ay binanggit niya na ang kanyang katawan ay nanlalamig at hindi na siya magtatagal pa. Nang marinig ito, hinikayat siya nina Pearson at Tug na kumapit, ngunit hindi pinansin ni Mark ang kanilang mga salita at patuloy na ibinahagi ang kanyang mga huling salita. Biglang narinig nila ang tunog ng paparating na chopper, ngunit binalaan ng mga sundalo ang piloto na lumayo sa landmine. Ngunit sa kabila nito, bumaba ang mga rescue soldiers sa helicopter gamit ang harness ropes para tulungan ang nasugatan at mailigtas ang lahat. Inuuna nila ang mga nasugatan ng husto, mula kay Pearson hanggang kay Hale, at inilipat ang katawan ni Mark sa isang stretcher bago isakay ang mga ito sa helicopter. Dahil naruroon din ang mga mediko sa chopper, maaari na nilang gamutin ng maayos ang kanilang mga sugat, at malaman kung ano ang eksaktong sitwasyon nila. Nakalulungkot, hindi nakarating si Mark at namatay bago makarating sa ospital at ang mga sugatang sundalo ay nagpupumilit ding mabuhay. Ang pelikula ay nagtatapos sa isang nakakabagbag damdaming mensahe sa lahat ng mga sundalong nawala ng buhay sa mga mapanganib na sitwasyon habang naglilingkod sa Afghanistan. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.